D X D C Radyoman Report.
Nagpahimangno ang Office of the Civil Defense eleven sa tanang istrukturang naidentipika ug namarkahan nga nakatungtong sa fault line nga kinahanglan kining palig-unon. Sumala ni Carlo Alexi Puerto, O C D eleven Information Officer, lisod na kini nga papahawaon busa angayang mangandam kini sa mamahimong hazard inig mulihok man ang eighteen kilometros nga Dacudao Fault. Sigon ni Puerto, adunay mga namuyo o nakapatindog na og mga istruktura sa wala pa nakapagula og hazard map sa Davao may kalabutan sa Central Fault System.
Di na mi basta-basta kawa. So ang among ginatambag sila ha, ah, always check the structural integrity of your building each and every after earthquake, no? And kung pwede na wala pa'y linog, ah, it, i-make sure gid nila ang ilang mga gambalay, no, is up to date o ah, compliant sa atoang National Building Code.
Nakatutok ang gipahigayong Walk the Fault sa O C D eleven, D O S T eleven, D O S T PHIVOLCS ug Davao C D R M O sa upat ka mga barangays: Barangay Catalunan Pequeño, Santo Niño, Tugbok Proper ug Catalunan Grande tungod kini ang adunay pinakadaghang mga tawo, highly populated area sa syudad nga maapektuhan gayud kay maagian kini sa Dacudao Fault Line. Gi-intensify ang information, education campaign aron makapangandam ang mga tawo kung adunay linog. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Ganita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.